Guys, ayan, regalo ng asawa ko na flowers. Ayan, bigay niya sa akin. Ito ay fresh flower. Ayan, iba-ibang kulay. Yung pink ay makilaya ng buhay namin. Ayan, di ba? Ang bait ng asawa ko. Ayan, swerte-swerte talaga tayo sa ating magiging apam. <laughs> Ayan. Ayan ang ating flowers, pabuka pa lang. Ayan, meron na siyang pink. Pakita ko sa inyo yung buong flowers. Ayan, see? May sunflower pa. Totoo yan. Fresh yan. Ayan, diba? At paano ko yung klaseng bulaklak siya. This one is pabuka na siya. Ayan, very nice, diba? Dito tayo sa side na to. Ayan, diba? Ang ganda. Flowers with may mga ganyan-ganyan pa. Mga dahon-dahon. Ayan, oh. Natatanggal ni dahon. Ayan, pabukas siya. Okay, ayan. Ang kalat ng decoration. Ayan na. See, fresh from my husband. Very, very nice. Ayan. Love it. Okay. Thank you for watching. Bye-bye you. Please subscribe me. Ayan. Ito ang ating life dito sa America. Bye-bye you.